At online forums.
Sana mapalabas na.
Nasaan na kaya si Elisa?
Magsimula ang paghahanap. Nasaan ka, Elisa? Abangan!
May isang bagong teleserye na posibleng patok sa inyong primetime bida. Kailangan natin itong subaybayan at panoorin dahil may pagkasuspense ang teleserye na ito. Ito ang magsilbing aral sa bawat Pilipinong manunood at diretso na tayo sa trailer ng pelikula, mga kaibigan.
Marami na ang naghahanap sa kanya.
Kailan ka ba namin makikita?
Nasaan ka na nga ba, Elisa?
Saan ka ba nagpunta? Elisa, where are you? Nasaan ka?
Sinesearch sa iba't ibang social networking sites at online forums.
Sana mapalabas na.
Nasaan na kaya si Elisa?
Hinahanap ng buong sambayanan.
I just feel so guilty.
Try to tell me how to feel.
No, we're not going to cooperate.
Malapit nang magsimula ang paghahanap. Nasaan ka, Elisa? Abangan!
Sa palagay ko, mga kaibigan, kailangan talaga natin itong panoorin. Kung nasaan ba si Elisa.